Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga kapatid po. Panibagong araw, panibagong vlog po. Ngayon po ay araw ng Lunes, petsa 28 po. Ito po yung aming gagawin ngayon sa aming lokal ngayon, ang Worldwide Lingap po sa Mamamayan, kapatid man sa pananampalataya o hindi. Basta maging panauhin po namin ngayon sa araw nito, siya po ay makakatanggap po ng lingap sa mamamayan po mula po sa aming tagapamahalang pangkalahatan na si kapatid na Eduardo B. Manalo po. Tara po, mga kababayan, mga kapatid. Sana ay magustuhan niyo po muli itong aking ina-upload na video ngayon na ito, mga kababayan. Paki-like po, ang yung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po, mga kababayan. Sana ay muli niyo po mapusuan itong aking video ngayon sa araw na ito. Sana ay magustuhan niyo po, mga kababayan. Okay po, samahan niyo po ako sa aking paglalakbay po tungo doon po sa sentro po ng Toledo City, kung saan po gaganapin ang aming paglilingap po sa may plaza, sa may Complex Barba po ang aming venue ngayon, mga kababayan, mga kapatid.
Okay, nandito na ako, mga kababayan, sa harap po ng Barba Complex. Ayan po, papasok po si Katons upang makita naman natin kung gaano na karaming mga panauhin po sa loob at mga kapatid po, mga kabayan. Ayan po, mga kabayan, ang dami pong nakahandang bigas po, mga kabayan. <clears throat> At hindi pa gaanong maraming tao po ngayon, mga kabayan, dahil medyo maaga pa. Nagsisidatingan, pangsamantalang dumarating pa lang ang mga tao, mga kababayan. Maya-maya lang po yan, mga kababayan, mga alas 3 o alas 4, magsisidatingan na po ang ating mga kababayan yan na tatanggap po ng Lingap po, mga kababayan. Ayan po. Ayan, medyo parami na parami ang mga tao, mga kabayan. Mamaya po, alas 4, mga kabayan, magbibigayan po ang mga kabayan. Ayan po ang ating mga iskat, bantay po sa pintuan po, mga kabayan. Kapatid man o hindi kapatid po, mga kabayan, pantay-pantay lang po ang ipamimigay ng bigas po sa ating mga maging panauhin po ngayon sa araw na ito, pati sa mga kapatid po. Bibigyan lahat po, mga kababayan. Ayan, parami nang parami po ang tao. Ayan po, mag-uumpisa na po ang pamimigay ng bigas. Ayan po, mga kabayan, makikita po natin ang mga kabayan natin o mga kapatid, medyo masaya po ang kanilang mukha dahil kahit papaano po, malaking tulong na rin po itong bigas na ito, mga kabayan. Napakasarap po yung bigas na ito, mga kabayan. Sa maputi yung ano ng bigas. Ayan po, matanda man o bata, walang pinipili po, mga kabayan. Ayan po, napakarami pa po. Ayan, oh. Mayroon pa po dito sa likod, napakarami pang bigas. Ayan. Lahat po yan, o iubos po yan, pamimigay na po lahat yan, mga kabayan. Wala pong ibabalik sa distrito yan. Iiwanan lahat yan dito, ipamimigay yan sa mga nangailangan po. Mga kapatid man o hindi, ayan. Okay po, mga kabayan. Sana po, mga kabayan, muli niyo magustuhan po itong aking video. Hanggang dito na lang po itong ating video, mga kabayan. Huwag natin masyadong habaan pa. Ingat.